Ay, saan galing?
Diyan, sa labas. Ang init.
Oh, tama-tama. Nagawa ko ng ice candy.
Oh, sige nga.
Masarap.
Patikim.
Ah, upo muna kayo. Gumawa ko ng ice candy eh. Ito, medyo hindi pa masyadong mangga, paborito mo.
Anong flavor mo? Sige. Tama-tama. Galing ako sa initan.
Ah, ito, medyo, mat medyo matigas na.
Bilisan mo!
Oh.
Oh, wow!
Kainin niyo, masarap yan. Kakain ko lang eh. Dito na, saan kayo pupunta? Ano kainin?
Ano bang klaseng ice candy na? Jesus Mariose, ano ba nilagay mo rito? Ano ba klaseng ice candy to?
Masarap yan!
Asim! Ano ba yan?
Masarap yan!
Ano ba ice, ice candy to? Ah! Ba? Ba yan?
It's a prank!
Klaseng ice candy yan? Hmm?
Sarap ba, Nay?
Mm, ang asim!
Tamis.
Bakit ang lambot nitong ice candy na to?
Hindi pa masyadong tumigas eh. Pero masarap yan. <laughs> Bakit?
Bakit ang asim? Ano ano to? Ano ice candy to?
Wow.
Ha? Na-prank ka eh, na-prank ka.
It's a prank! Pati ako nadadamay niyo eh. Oh, tama-tama dating niyo. Ako na ice candy. Ah, para sa inyo.
Ang init. Matigas ba?
Matigas yan! Kakakain ko lang, masarap yan. Ako kanina.
Matigas parang kuan.
Hindi siya ganun katigas, pero ano, okay na.
Pino siya. Pino. Kaya masarap. Si, si ano yan?
Sarap yan!
Maasim!
Hmm?
Ang asim eh! <laughs> Walang yan. Eh! Ano to? Ice candy kalamansi?
Paano kayo mukha?
Ba't maasim?
Mo naman kami talaga eh.
Anong lasa? Asim!
Masarap yan, te. Tingnan mo.
Grabe siya!
Alam, ang gamot ko eh.
Ay na! Unang tingin ko pa, ba't parang sinigang? <laughs> Ano ba nilagay mo?
<laughs>
Sinigang mix, no?
It's a prank!
Walang hiya ka talaga.
Hi guys! Si Nanay. Guys, kung nagustuhan nyo yung mga videos namin ni Nanay, please like, follow, and share, and sub- subscribe na rin po. Salamat po. Malaking tulong po sa amin yon. Bye!